So guys, day off ko na naman. At eto, nandito ako sa isang magandang park dito sa Sharjah. Yung uh, lagi kong pinupuntahan na park. Pasensya na kayo, uh, malat ako kasi <clears throat> inuubo pa rin ako. Hindi pa rin natatanggal yung ubo ko kasi sobrang daming plema. Nakalimutan ko naman bumili ng gamot. So ayun, uh, maganda dito sa nilipatan kong building kasi pagbaba ko ng uh, building ko, eh ito may magandang park na na pwede kong pasyalan pag uh, gusto ko. Uh, lalo na sa hapon, maganda rito kasi maraming tao, maraming namamasyal. Pero last time, yung last na video ko, namasyal tayo, pumunta tayo dun sa malaking balloon. Wala masyadong tao kasi ano nga, uh, maaga pa. Pero pag yung pahapon na, wala ng araw, sobrang dami ng tao dito, kagaya ngayon. So yun, uh, pag uh, ganito, day off ko, wala naman akong uh, pupuntahan, uh, namamasyal na lang ako dito. Tapos uh, yun, wala naman akong uh, okasyon na pupuntahan. Nung isang araw, kahapon, kagaya kahapon, pumunta ako kila Ariel, dun sa kapatid ko sa Dubai. Ayun, tagay-tagay kami ng konti, shot-shot kami ng konti, kwentuhan, tawanan, <laughs> ayun. Pag wala akong uh, pasok, pumupunta ako doon kila Ariel. Pag uh, walang magawa. Tapos uh, pag naman uh, ganito, dito lang ako sa bahay, eh pumapasyal naman ako dito sa sa park para magliwaliw o para malibang. Pinagmamasdan ko lang yung mga magagandang tanawin dito. Ang dami naman Pilipino dito. Halos sa karamihan ng namamasyal din dito, puro uh, kabayan din, puro Pilipino. Kanina, kanina maaga-aga, bumili ako nung uh, mga kulang ko pang gamit sa bahay kasi may mga kulang pa akong gamit eh. Kagaya nung lagayan ko ng mga pangluto ko. Tapos yung uh, babaunin ko bukas, yung uulamin ko bukas. Bumili na rin ako. Ayun, maganda rito. May ano eh, may mga ano dito, uh, may mga fountain dito. Tapos uh, may mga nirerentahan ding sakayan, mga bangka. Hindi ko lang alam kung magkano, hindi ko na itanong. Pero uh, pag uh, siguro pag gusto ko na sumakay o sasakay na ako, tsaka ko na lang itatanong. Andito rin yung ano, yung uh, man-made na isla, kaso may bayad yung entrance niya, thirty-five yata, thirty-five dirhams. Ayun, dito dito lang ako. Maya-maya uh, uuwi na rin ako. Wala na yung araw, lumubog na oh. Lumubog, lumubog na doon sa mga building. Oh, kita mo yung paglubog ng araw. So ayun, uh, tuloy pa rin sa trabaho. Pangatlong buwan ko na dito sa trabaho ko, sa company kong ito. Kaso nga, napakababa ng sahod. Kaya naghahanap-hanap pa rin ako ng mas magandang trabaho o yung uh, company na magbibigay ng medyo malaking sahod. Kasi nga, uh, kukunin ko yung mag-ina ko, eh yung sahod ko, hindi siya pasok sa requirement para sa pag-sponsor ng uh, asawa at saka anak ng pamilya. Hindi siya pasok. Kailangan humanap ako ng company na magkakaroon ako ng uh, mataas na sahod para pasok siya sa requirement sa pagkuha o pag-sponsor ng uh, pamilya.
Eh dito sa kasalukuyang company, palpak eh. Mababa, baba ang sahod. Hindi kaya. Eh, pero tiyaga-tiyaga lang muna. Kasi wala eh, wala tayong mahanap na trabaho eh. Pahirapan ngayon kasi ngayon pa lang uh, bumabawi galing sa pandemic. Mahirap maghanap ng trabaho dito ngayon, lalo na pag lalaki. Kaya tiyaga-tiyaga muna. Yan, nakalubog na yung araw. Wala na yung araw, lumubog na. Ito yung nagpaparenta ng ano eh, ng boat. Ewan ko lang kung magkano. So ito yung sinasabi ko nagpaparenta ng bangka. Ewan ko lang kung magkano ang renta dyan. Per oras siguro yan. Yan, tapos pwede kang mamangka dyan sa dagat. Brother, how much is the rent? How much? fifty? How many, how many minutes? So yun, uh, ang renta niya, fifty dirhams for uh, fifteen minutes. Ba, medyo mahal ah. So kailangan mong uh, maglibot dyan sa dagat ng fifteen minutes for fifty dirhams. Ba, mahal yun. fifty dirhams, magkano sa atin? Uh, fifty dirhams, six hundred o seven hundred, uh, six hundred o seven hundred pesos na. <laughs> fifteen minutes lang. So yun. Pero tsaka na ako sasakay dyan. Siguro pag nandito na yung mag-ina ko, tatry namin sumakay dyan. Pero ang alam ko may ano na dito eh. May biyahe na mula dito sa Sharjah papuntang Dubai. Ang uh, gamit ay bangka. Meron na. So speedboat yung gamit nila mula dito sa Sharjah hanggang Dubai. Ang pamasahe thirty-five dirhams. Hindi ko lang alam kung saan dito yon. Pero nung makita ko yata o search ko yata sa Google, eh doon sa may Alcan, so medyo malayo dito. So dagat din yon, parang may beach. Yun yata yung ano, uh, istasyon nun sa may Sharjah Aquarium. So yun, yun ang alam ko. Pero may biyahe na, diretsuhan, Sharjah to Dubai na gamit ay bangka. Kaya maganda na, walang traffic. Ganda rito oh, kita lahat ng building ng Sharjah. <laughs> Tapos yun yung fountain oh, nasa gitna. Ang taas ng buga. Pero alam ko itong mga nandito, yung mga yan, fountain din yan eh. Eh baka mamaya pang gabi yan bubuksan. Ayun. May tunnel pala dito. Pagdating dun sa kabila, sa dulo.
So inikot ko yung dagat at uh, ito pala yung dulo niya. Ayan o. Putol siya tapos sa uh, kakaliwa ka na. Parang ganun. Tapos yun, ibang lugar na to, hindi ko na alam kung anong parte na ng uh, <laughs> Sharjah to. So lakad-lakad muna tayo dito. So ito yung itsura niya. So parang kanal. Tapos uh, yun yung dulo. Yun yung pinuntahan natin. So inikot natin yung dagat. Tapos dito tayo dinala sa kabila. Ewan ko lang kung ano lugar na to. Tingnan natin. Maganda pala dito. May mga resto-restaurant din, no? Ano na kayang lugar to ng Sharjah? <laughs> Hindi ko na alam. Hindi ko na to alam. Basta lakad lang ako na lakad. Inikot ko kasi yung dagat eh. So tingnan-tingnan pa natin. Lakad-lakad pa tayo. Maganda naman yung ano eh, tanawin dito. Oh, ganda. Stunning. Ganda dito oh. Parang may kanal. Ilog. Doon tayo galing eh, sa dulong yun. Tapos may mga resto-restaurant din dito. Sa gilid ng uh, ilog. <laughs> May palaruan din pala dito sa pangalawang tulay. Makalampas ng pangalawang tulay. Alright. Diretso tayo. Wow, ang ganda. Ano na kayang part ng Sharjah to? Ganda nito oh. <laughs> Ano na kayang part ng Sharjah to? Pero maganda yung nakikita ko. Magaganda yung lugar. Maganda yung tanawin. Nag-enjoy naman ako. So tingnan lang natin yung dulo. Tapos pag narating natin yung dulo, babalik na rin tayo. Kasi baka maligaw pa tayo. Ayoko naman lumiban dun sa kabila. Kasi ibang lugar na yun eh. At uh, hindi ko na alam. So puntahan lang natin itong dulo. Tapos balik na tayo. Tingnan natin kung anong meron dito sa dulo. Parang Alkan na yata to. Yung sinasabi ko sa inyo, paradahan ng ano, ng uh, boat papuntang Sharjah to Dubai. So tingnan natin.
So guys, ito na yung dulo. Ah, uh, siguro hanggang dito na lang tayo kasi bagka, kasi baka magkandaligaw-ligaw pa tayo. So yun, uh, ito na yung dulo. Hanggang dito na lang tayo. Balik na tayo at baka kung saan pa ako mapunta. So uh, yan, balik na ako. Tingnan nga natin yung taas kung ano itsura. So ito na yung taas niya. So Al-Qasba na pala ito. Ito yung dinadaanan natin papuntang Dubai. So ito na nga yung ano, Alkan, sa may Alkan. Yan, dito dumadaan yung bus na pagpupunta tayo Dubai. Masyado nang malayo. So balik na tayo. Kasi malayo na to, malayong, uh, malayo na to dun sa bahay natin. So malayo-layo pa yung ating uh, lalakbayin pabalik. Kaya babalik na ako. Ah. Ayan, ginabi na tayo pag-uwi. So guys, yun na yung fountain kanina, oh. So inabot na tayo ng gabi paglalakad. At eto, kasalukuyan pa rin tayong naglalakad pa uwi. Pero medyo malapit na naman tayo sa bahay. Ayan. Ayos din, sulit din. Pampatanggal stress, pampatanggal ng taba. Tsaka na-discover ko yung magandang lugar doon. Pag pala, pag pala nilakad mo yung dulo nitong uh, ilog na to. Alright, nandito na ako sa building ko. Malapit na ako. Sa wakas, nakapagpahinga na rin. Tapos na yung aking day off. Bukas, trabaho na naman. So bukas, uh, trabaho na naman. Pang umaga bukas. May meeting kasi eight to nine. Tapos pagkatapos ng meeting, isang oras, eh doon na muna ako sa shop kasi panggabi pa ako eh. twelve to nine ang schedule ko. Kaso may uh, meeting ng eight to nine. So eight to nine, ah, uh, antayin ko muna yung oras hanggang alas uh, dose ng tanghali. Tapos uwi na ako ng alas nuwebe ng gabi. Kaya pangit ang schedule bukas. Parang uh, whole day ako bukas. Gawa ng meeting. Walang magagawa. So paano? Hanggang dito na lang guys, at hindi naman ako makakapag-video sa taas. Kasi may mga ibang tao na uh, bawal nang mag-ingay. Eh, maririnig nila yung boses ko pag nagsasalita ako. So paano? See you na lang uh, next time. Bye! So paano guys? Nandito na ako sa building ko. <sighs> Papahinga naman. Bukas, duty na naman.